Hello mga kababes! Welcome back po sa YouTube channel, YouTube inyong Ate Babes Vlog. For today's video po ay mag-aalmusal po ako. Hindi na po ito almusal, kundi ito po ay altanghal na. <laughs> At mag-isa lang din po ako ngayon dito sa bahay dahil ang aking asawa ay nasa trabaho. Gusto ko lamang pong i-shoutout ang aking mga bagong subscribers at lumang subscribers, lalong-lalo na po ang aking mga friends sa YouTube <laughs> na mga kapwa ko vloggers talaga naman. Ang inyong Ate Babes po ay hindi ko ina-expect na talagang magkakaroon po ako ng maraming maraming kaibigan <laughs> sa hindi lamang dito sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Mayroon na po akong mga friends na mga nasa iba't ibang bansa, kaya nga naman shout out, shout out po sa inyong lahat. Mega mega love shout out po sa inyong lahat. <laughs> Ayan mga kabibs, pasensya na po kayo dahil hindi po ako masyado nakakapag-upload ngayon sa aking mga video sa YouTube. <laughs> Kasi po ang inyong Ate Babes talaga ay masyadong busy po sa trabaho. Kaya, pero pag may free time po ang inyong Ate Babes ay madalas naman po ay nakatutok tayo sa YouTube para manood ng inyong mga videos ng mga friends ko. Hindi ko po pinababayaan ang aking mga friends sa YouTube dahil siyempre sila rin yung aking pag-asa <laughs> na nanonood din at sumusuporta sa inyong Ate Babes. Tara mga kabibs, mag-almusal tayo. Hindi lang po ito almusal, dahil ito po ay altanghal na. Medyo tanghali po kasi nagigising ang inyong Ate Babes dahil nga po gabi na rin po ako natutulog, halos madaling araw na dahil ang trabaho ko po ay panghapon. Ayan mga kabibs, nag-prepare po ako ng, ayan, may broccoli salad po ako. At mayroon po akong chicken barbecue. <laughs> Mayroon din po akong isda. At ito po siyempre ay niluto pa ng asawa ko. Thank you sa asawa ko na <laughs> tagaluto ng aking pagkain. Ito, meron po ditong apple. Medyo hindi naman diet ang inyong Ate Babes. <laughs> Alam niyo po mga kababes, ito pong aking YouTube channel ay nag-umpisa noong March March 3. So ngayon, ito po ay bali 4 months na. 4 months at mayroon po tayong subscribers na medyo okay naman po. <laughs> Talaga namang natutuwa po ang inyong Ate Babes dahil hindi ko talaga ito ine-expect na magkakaroon po ako ng YouTube channel at magkakaroon nga po ako ng maraming maraming kaibigan. Pero bago po ang lahat, gustong-gusto ko po munang i-shoutout ang ating mga friends, mga kapamilya diyan sa probinsya, sa iba't ibang panig ng mundo na naghihintay po talaga ng shoutout ko. <laughs> Marami po nagtatanong dahil hindi na raw po ako nagsha-shoutout. Kaya naman nagaganito. Dati po kasi madalas akong magganito, yung nag-video, nangungumusta habang kumakain. Mapapansin po niyo yan sa aking mga fast uploads. Pero nito pong huli, hindi ko po nagagawa dahil nga po ang inyong Ate Babes ay masyadong na-busy sa trabaho. <laughs> Kaya ganito lang po, pasingit-singit lang, at least hindi natin napapabayaan. Shout out po, mega, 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 mega loud shout out sa aking mga kapamilya dyan sa probinsya, sa Marinduque, syempre. Sa Divine Store, na matagal ko nang hindi na sa shout out. Sa Pizarro family, sa Kisana family, sa Zulueta family, Peñarroya family, Perlas family, at syempre sa Mary Kawili family, sa family ng asawa ko. Nanonood sila, nanonood yung mga kapamilya ko. <laughs> Kaya shout out, shout out sa inyong lahat. Mega, mega love shout out. At syempre, shout out din sa aking mga kasamahan sa trabaho. <laughs> Shout out sa inyo. Yung mga YouTube, ano ko po, friends, na patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel, nagko-comment, nagla-like. Ay, hindi ko na po isa-isahin, basta alam nyo na yan. Talaga namang natutuwa po ang inyong Ate Babes dahil sa laki ng inyong suporta sa akin. Thank you, thank you po sa inyong lahat. At sa aking pong mga hindi pa nakasubscribe, na mga subscribers na silent viewers, <laughs> baka naman po pwede mong isubscribe sa ang YouTube channel ng inyong Ate Babes, siyempre ang Ate Babes Vlog. Ayan mga ka-babes, at kain po muna tayo. <laughs> Napapahaba na ang kwentuhan. Tara mga ka-babes, kain tayo. Siyempre, medyo ang Ate Babes po ay hindi masyadong nagra-rice. Konti lang talaga yung rice ngayon dahil siyempre, yung ating <laughs> medyo may edad na po ang iyong Ate Babes. Siyempre, mga babes, mga kababes, pag may edad na, medyo nagtataasan na po yung ating mga <laughs> sa katawan. Humihina na po yung ating mga metabolism.